Paano si Ermitanyo Temyong? Hinayaan natin siyang makuha ng mga gwardyang waray. Hindi ko ito matatanggap. Ano nang gagawin natin, Albularyo Damaso? Patuloy na nababawasan ang ating kakampi at kasapi. Oo nga't may mga mutya tayo at mga tangan-tangan pa ng galang. Ngunit kakaunti ang ating hanay.
Huwag mo munang isipin yan, Santing. Ang isipin mo ngayon ay nakaligtas tayo sa mga gwardiya ng templo kasama si Nino.
Marahan na sambit ni Albularyo Damaso na tila parang hingal na hingal sa pagtakbo papalayo sa hardin ng templo. Tiyo Damaso, Santing, nakikita niyo ba ang nakikita ko? Yun yung mga mantiw sa likod ng mga maliliit na burol, oh. Ang mga mantiw na nagligtas kay Ermitanyo Temyong. Wika ni Nino. Tama ka dyan, Nino. Tila ang tungkod ng Ermitanyo ang nagpadala ng mahika para dalhin dito ang mga dambuhalang mantiw na yan.
Nabasa mo rin pala, Santing. Ngayon ay wala na tayong dapat pang ipag-alala dahil may 10 kasapi na tayo ng mga mantiw.
Masayang tugon ni Albularyo Damaso. Babalik na sana silang lahat para muling iligtas ang Ermitanyo. Ngunit pinigilan sila ng isa sa mga mantiw na halos nakabibingi ang boses nang tawagin ang tatlo. Nakakabingi ang boses ng isang yan, Albularyo Damaso. Hindi ba mapanganib ang boses ng mga mantiw? Animoy ugong ng malaking torotot? Tanong ni Lolo Santing.
Kung gayon, sigawan niyo sila, Santing ninyo, na tayo'y bulungan lamang sa bawat pagsasalita nila. Hala, sigaw!
Sa puntong ang iyon, kasabay ng matirik na araw, ay sinigawan ni Nino at Lolo Santing ang mga mantiw para marinig nila ang nais nilang sabihin at ipahiwatig. Sumunod naman ang mga mantiw at isa na nga sa mga nagsalita ay ang tila lider ng mga ito.
Nandito kami para iligtas ang aming kaibigan na si Katemyo. Nasaan siya? Nasa matinding panganib ba ang ermitanyo?
Katemyo? Bakit Temyo ang tawag ninyo sa bantog na ermitanyo? Tanong ni Lolo Santing.
Dahil iyon ang tunay niyang ngalan, binata, bago pa siya naging isang mahusay na ermitanyo.
Gayon pala, ibig sabihin.
Tama, ang nababasa ko sa iyong isipan. Matagal na namin kilala ang bantog na ermitanyo.
Ikinagagalak ko kayong makilala. Masaya at galak na sambit ni Lolo Santing sa mga dambuhalang kaibigan nito. Ngunit sigaw na naman ni Nino ang narinig ng lahat at sinabi niya na, Hindi pa tapos ang laban. Natunto na tayo ng mga waray. Sasalakayin at papaslangin na sana sila ng mga waray na ito. Ngunit may sinambit ang lider ng mga mantiw kay Albularyo Damaso ukol sa kanyang nag-aalab na punyala.
Damaso, ihagis mo ang nag-aalab mong punyal dahil gagamitin ko ito bilang bala ng aking mahiwagang plauta.
Masusunod, Mantiw.
At doon na nga, inihagis ng albularyo sa mantiw ang punyal nito at inilagay naman ng dambuhalang nilalang ang punyala para mahigop ng butas ng plauta. Doon niya malakas na pinihit ang ngarmas at umugong ito at nagpabingi sa mga kalabang waray. Hanggang sa huli, umabot ang punyal sa hardin ng templo't nasunog ng alab nito ang mga gwardya. Halos mabingi ang lahat sa panaghoy ng lahat. Nararapat lang sa inyo yan, mga gwardyang waray. Wika ni Lolo Santing.
Tama na ang pagpupunyagi. Santing, baka matuntun pa tayo ng mga malalakas na kalaban.
Tama ka, dambuhalang kaibigan. Kung gayon, saan tayo pupunta sa mga oras na ito? Tanong ni Lolo Santing sa lider ng mga mantiwa.
Matagal-tagal na rin na tinawag kami ng tungkod ni Katemyo, kung kaya't hindi na namin alam kung ano ang mga pasikot-sikot sa biringan. Pero may isang ubod ng tandang babae na nakilala namin dito nung naglalakbay kami sa bunganga ng ilog ng Sugan.
Sino ang tinutukoy mong babae, Mantiw? Hindi kaya... Hindi na naituloy ni Lolo Santing ang pagsambit sa ngalan ng babae. Si Ninyo na lamang ang nagpatuloy sa usapan. Sino pa, Santing? Walang iba kundi ang ina ni Ermitanyo Temyong, si Apo Amargona. Wika ni Ninyo.
Siya nga, Ninyo, marahil may alam siya kung paano tayo makakatakas sa lungsod na ito nang hindi tayo natutuntun ng mga anito.
Dumaan ang lahat sa masukal na bahagi ng lungsod, sa bandang burol at kapatagan kung saan namahinga ang mga mantiw. Natuntun nila ng kay dali ang tahanan ng matandang kutob nila na si Apo Amargona. At hindi napigilang manabik ni Lolo Santing sa posibleng ina nga ito ng ermitanyo. May usok sa kusina, sa mga tahanang bato. Sigurado ako na doon nanananahan ang ina ni Ermitanyo Temyong. Wika ni Lolo Santing. Ngunit sa paglalakad at pananabik ay hindi napansin ni Lolo Santing ang mga pait patibong na pumapalibot sa tahanang bato. Doon siya nasugatan ng isang patibong na naging sanhi ng kanyang panghihina at sinalo siya ng lider ng mga mantiw. Sabay na iwinasiwas ang mga natitirang patibong.
Nang dahil sa ingay sa labas ay doon na tumambad ang isang babaeng sobrang tanda na na hindi mo aakalain na kaya niyang buhatin ang ginintuang palakol. Ang talim ng palakol na yon ay may pilak. At nang makita nga niya ang paa ng dambuhalang mantiw ay doon siya nagalit dahil sinira ng dambuhalang nilalang ang mga pait, patibong na nakapalibot sa kanyang tahanan.
Ang kukulit talaga ninyo, mga mantiw. Sinabi ko na nga, diba, na huwag kayong babalik rito. Wala kayong mapapala sa akin. Sibat na! Natuntunan ninyo ang inyong mga kasamang yan nang dahil sa akin. Ayan tuloy, may napahamak sa kanila sa inyong pagbabalik.
Wika ng matandang babae. Kaibigan, tulungan mo si Santing. Siya ang kaibigan ng pinaniniwalaang anak mo, si Katemyo.
Anak? Wala na akong anak at hindi talaga kayo aalis. Itong nababagay sa inyo, mga sutil na mantiw.
Wika naman ng matanda. Pinalibot-libot niya ang palakol sa kanyang ulo. Biglang naging matatalim na mga ugat ito na may mga matatalim na tusok-tusok at gusto sana nitong atakihin ang mga paa ng mantiw. Samantala ay sa pangyayaring ito'y hindi napigilang magsambit ni Ninyo ang pagkakatulad nito sa armas ni Lolo Santing.
Katulad ng armas ni Santing, Tiyo Damaso, kailangan na natin siyang makilala.
Sa narinig ay doon nahimasmasan ang babaeng matanda at sinabi kay Ninyo.
Kapareho ng aking sandata? Nasaan ito at aking mausisa?
Tanong ng matandang babae. Sa mga sinambit ay doon na hindi napigilang magsalita ng mas nakakakilala sa matanda. Walang iba kundi ang nooy paslit pa lamang na si Albularyo Damaso.
Apo Amargona, ikaw na ba yan? Parang wala kang pinagbago sa halos 30 taon ang nakalipas. Ayon sa kwento ng iyong anak.
Wika ni Albularyo Damaso.
Kilala ba kita?
Tanong ng matandang babae.
Ako ito, ang dating paslit na si Damaso.
Ah, naalala ko na. Ikaw ang paslit na nooy kalaro ng aking anak na si Temyo. Oo, ikaw na nga ba yan?
Oo, Apo Amargona. Ako na ito. Ikinagagalak kong makita kang muli.
Sambit ni Albularyong Damaso na animoy sa bawat pagsipat niya sa matanda ay pagsipat rin ng matanda sa kanya. At kasabay nun ang pag-alala niya sa nakaraan at sa tagpong ito'y hindi na niya napigilang mapaluha sa sobrang kasiyahan na nararamdaman. Halos hindi sila mapaghiwalay ng higpit ng yakap ng dalawa. Doon napagtanto ni Albularyo Damaso na siya nga ang nawawalang ina ni Ermitanyo Temyong. Damaso, kamusta ka na? Kay tagal na hindi tayo nagkita. Nasaan ang anak kong si Temyo?
Maayos naman ang aking kalagayan, Apo. Ngunit ang inyong anak ay binihag ng mga gwardyang waray, kung kaya't kailangan namin ng inyong tulong upang masugpo at maligtas natin si Temyong sa kamay ng mga gwardya ng templo.
Sa narinig ay kumaripas ng takbo ang matandang babae sa loob ng kanyang tahanan na gawa sa bato. At paglabas nito ay may daladala na siyang isang basa pero patay ng kulay na muradong paru-paro at sinabi nga, "Bago tayo sumugod ay gawin ninyo munang pulbo ang patay na paru-parong ito at ipahid ninyo sa sugat ng inyong kasamang si Santing. Magmadali dahil nauubusan na ng lakas ang binatang albularyo." Wika ni Apo Amargona. Nagtaka si Nino na bakit alam ni Apo Amargona kung sino si Santing at kung anong klaseng alagad siya ng liwanag, kaya napatanong ito sa matandang babaeng Amazona. Bakit kilala po ninyo si Santing at ang pagkatao niya, Apo Amargona? Tanong ni Nino. Sa pagtatanong na ito ni Nino ay doon bahagyang napangisi ang matanda. Tala, alam namin ito ni Damaso Binata. Kilala ko si Santing dahil sa diwatang gabay niya. Nakikita kong iisa ang kanilang mga kalag, kung kaya't naaamoy ko ito. Sagot ni Apo Amargona.
Yan ang isa sa mga katangian ng mga Amazona, ang maamoy ng kalag ng mga diwatang gabay o ng mga espiritu ninyo.
Sabi naman ni Albulario Damaso. Siya bang tunay? Kamangha-manghang kakayahan. Sabi naman ng binatilyo. Sa pag-uusap ngang ito ng dalawa ay hindi nila namalayang namulat na ang mga mata at diwa ni Lolo Santing at ito'y nagsalita. Kinausap ako ni Agaw. Siya ngang tunay na ina ng ermitanyo.
Wika nito. Wala nang naging imik si Amargona at bigla na lamang sinalakay ang mga gwardyang waray ng templo. Hinanap niya kung saan matutuntun si Ermitanyo Temyong, ngunit tila huli na ang lahat.
Natalo mo na, Apo, ang mga waray. Ano pa ang hinihintay mo? Kunin mo na ang iyong anak.
Wika ni Albularyo Damaso. Tigil sa pagsasalita, Damaso. Hindi na hawak ng waray ang nakalutang. Nawangis na yan. Hawak na siya ng mga anito. Tignan mo ang kanyang mga balat. Halos kakulay na ng mga kahoy tulad ng mga anito sa templo. Sagot naman ni Apo Amargona. Hindi nga napigilang maluha ni Apo Amargona dahil kung iisipin ay mas mahirap na ngang kunin ang katawan ng isang mortal o isang nilalang kung sa mga waray kukunin ito. Iyon pa kayang nasa kamay ng mga lumikha ng lunsod ng Biringan? Sa hindi maipaliwanag na sandali, sa pagsuko ng lahat ay mas nasubok ang kanilang lakas at kakayahan noong tumambad sa kanila ang anitong wakas ng Biringan. Walang iba kundi si Pagsanghana.
Mga hangal, hawak ko na ang ninanais ninyo. Kakaiba siya sa ibang mortal, nakikitilang ko ng buhay. <laughs> Mainam at kukunin ko ang lakas nito.
Wika ni Pagsanghana. Sa pagsambit na iyon ni Anito, sumulpot si Anitong simula. Walang iba kundi ang buhay ng Biringan, si Gandara. Sheda, Pagsanghan, isa itong kahibangan. Alam mo na ang mangyayari kung may mapipinsala tayong mga nilalang na pumoprotekta sa kabilang daigdig. Pakawalan mo na siya gayon din. Wika ni Gandara.
Kahangalan! Kahalan mang maituturing, ngunit kailangan natin ang lakas ng nilalang na ito para muling buhayin ang ating mga tagapagbantay na mga waray.
Sagot naman ni Pagsanghan kay Gandara. Sa pagtatalo ng dalawang makapangyarihang anito ay nakisali ang anitong kasalukuyan upang maligtas si Ermitanyo Temyong. Walang iba kundi si Tarangan. Nahihibang ka na, Pagsanghan. Pakawalan mo na ang bihag kung ayaw mong masaktan.
Masaktan? <laughs> Ako ang anitong wakas, Tarangnan. Hindi mo ko mapapatay.
Wika naman ni Pagsanhan kay Tarangnan.
Kung gayon, kami ang makakalaban mo. Ako ang anitong simula. Pagsanghan, lahat ng wawasakin mo'y maibabalik kong muli sa una. Kung kaya't lalo kang manghihina kung kaming dalawa ang makakalaban mo. Wika naman ni Gandara. Sa pag-aaway ng mga anito ay doon napagtanto ni Lolo Santing, Ninyo, Albularyo Damaso at Apo Amargona na kaya pala hindi makita-kita ng mga ordinaryong mortal ang lungsod ng Biringan sa probinsya ng Samar ay dahil din sa may alitang anito sa lugar na ito. Maghanda, Santing. Bantayan mong mahulog si Temyo sa kamay ng anitong wakas at saka mo siya kunin. Tumakbo na kayo ng lahat. Matapos nito'y dalhin ninyo na rin ang mga mantiw sa inyong paglalakbay. Wika ni Apo Amargona. Paano ka, Apo Amargona? Matagal ka nang gusto makita ng iyong anak. Sapat na sa akin na makita ko siyang naging bantog na ermitanyo. Masaya na ako na makitang muli ang dalawa. Sa pagsambit ng Amazona ay napaluha bigla si Albularyo Damaso at sinabi sa kanya na,
Hayaan mo, Apo. Sasabihin ko lahat sa anak mong si Temyo. Alam kong kahit wala siyang ulirat ay naririnig niya ang boses mo.
Kasabay ng pagsambit ng apoy, doon nag-init ang labanan ng mga anito at sa pagkakataong yon, nahulog ang katawan ng ermitanyo. Santing, saluhin mo ang katawan ng aking anak. Sige na, tumakas na kayo. Magkikita rin tayong muli, anak ko, Damaso at mga bagong kaibigan. Paalam hanggang sa dako pa roon. Wika ni Apo Amargona. Tumakas na nga sila at bago sila tumakas ay binulungan ni Agaw si Lolo Santing kung saan lagusang palabas ng Biringan. Sa tahanang bato ng Amazona, Santing, doon makikita nyo ang pugon. Doon kayo makakatakas sa maalamat na lungsod na ito. Si Mayang, doon nyo makikita si Mayang. Wika ng gabay ni Lolo Santing. Sa narinig ni Lolo Santing ay dali-dali silang tumakbo pabalik. Maging ang mga mantiwa ay tumakbo rin at nagbigay ng lindol at yugyug sa lupain ng lungsod. Doon na sila tuluyang nakatakas at pumasok sa pugon na sinasabi ng diwatang gabay.
Tama nga ba ang desisyon na tumakas na sila sa maalamat na lungsod ng Biringan at iniwan ang ina ng Ermitanyo? Magkikita pa nga ba muli si Apo Amargona, Albularyo Damaso at Ermitanyo Temyong? Si Mayang, bakit ayon kay Agaw ay nasa loob siya ng pugon sa tahanang bato ng Amazona? Maraming nagaganap na hindi natin sukat akalain na mangyayari pala. Kung kaya't huwag kayong bibitiw dahil nag-uumpisa pa lang ang mga mangyayaring kwentong paborito ng sambayanan. Iyan ang dapat natin pakaabangan sa mga susunod na tagpo. Dito lang kay Lolo Santing.